Aro, sabog. Oh, lakas ng puno na rin.
Kung ayaw nyong matulad sa sasakyan nyo, ang sinapit ng sasakyan na ito ay panoorin nyo ito at tapusin. Ito ay Honda Civic mga gar. So ang nangyari dito is nag-overheat at dahil napabayaan talaga ng may-ari. Dahil ang may-ari na ito mga gar is babae. Bukod sa babae, estudyante pa. So ano nga bang aasahin natin sa ganyan? Sabi ng ating client is nakalimutan daw ng anak niya na lagyan ng tubig bago umalis or gamitin yung sasakyan. So doon pa lang mga gar, alam na natin na hindi normal, no? Nagbabawas yung kanyang tubig kasi sinabi ng may-ari na nakalimutan daw lagyan ng tubig. So ibig sabihin, regular nilang nilalagyan ng tubig tong uh, kanilang sasakyan. So ibig sabihin, nagbabawas siya ng tubig. So hindi yun normal mga gar, no? Kung ang inyong sasakyan is nagbabawas ng tubig mga gar, eh ipatingin nyo na sa may sa ipatingin nyo na sa mekaniko dahil hindi normal na nawawala ng tubig ang inyong radiator. Ang noong napakalit lang sana na problema, pagbabawas lang ng tubig sa kanilang radiator, baka simpleng leak lang dito sa kanilang radiator hose na kailangan na nating i-resell, o kaya naman itong kanilang radiator cap na kailangan natin palitan na sa halagang two fifty lang naman mga gar. So dahil sa kapabayaan mga gar is mapapagastos ang may-ari ng libo-libo dahil kailangan na natin i-top overhaul itong kanyang sasakyan. Sa madaling salita mga gar, naapektuhan na yung head gasket, kailangan na natin itong i-top overhaul. Yung malakas na pressure sa radiator mga gar nung pagka-start natin, so indication yun ng mga gar na sira na yung ating head gasket.
Yun. Dito na gar. Nasa ano na gar. Yan na. Tang ina. Shit. Ito na, kita nyo mga gar, nandyan na yung ating ano, yung ating tubig. So yan mga gar, naglagay tayo ng tubig. Naubos. Tingnan nyo ang nangyayari. Andito na yung tubig. Ay. Yan mga gar, tubig na yan gar. Naghalo na.
Na! Aro, sabog. Oh, lakas ng puno na rin. Wala na, pag meron pa natin. Patay!